A day in the life as a seaman's wife, content creator, collection specialist, ay basta lahat na, anak baka. Ay, log out na. Ako na. Nakakaumay na masyado. Dumarating din ba sa inyo mga mare yung nakaka-burnout talaga kahit nasa bahay na lang talaga kayo nagtatrabaho? Di mo talaga mapipigilan mga mare, lalo na collection specialist kami. Diyos ko, ang hirap-hirap singilin ng mga customer ngayon dahil lahat walang trabaho, walang pambayad, ganun. Kaya nga dahil everyday stress kami mga mare, eh, Diyos ko, hindi talaga mapipigilan na kumain, na mag-crave ng mga masasarap na ulam at masasarap na pagkain, ganun. Kaya nga for today's video mga mare, samahan niyo ako dahil magluluto nga ako ng spaghetti ngayon tsaka nga ng chicken joy para naman Diyos ko, matanggal yung stress ko sa ilang araw kung sumasakit na yung ulo sa calls. Pagka-out ko nga sa work mga mare, ito na nga, pinakuluan ko na nga agad yung tubig para mapalambot ko na nga yung pasta. Tsaka ako na nga hiniwa yung mga kailangan kong sangkap para magisa mamaya. Di ba mga mare, ito na nga yung pangatlo kong company na pinapasukan ko ngayon. Simula nga nung nag-start ako mag-call center ng two thousand eighteen ay Diyos ko, ito nga yung company na sumakit talaga yung ulo ko. Bilang isang collection specialist kasi mga mare, every month ay may target kami na dapat ma-hit. Ay Diyos ko, ay nakakasakit na nga ng ulo kapag hindi mo nga na-hit yung mga target mo. Pero pag nakatarget ka naman mga mare, ay Diyos ko, papaldo ka talaga dito dahil malaki nga sila magbigay ng incentives, ganun. Di lang naman sa company na to mga mare yung may mga metrics sa target. Sa ibang B P O nga ay may mga target din at metrics na kailangan mong i-meet para nga maka-incentives ka at pumaldok ka, ganun. Kagandahan nga lang sa naka-work from home mga mare, ay Diyos ko, hindi mo na nga kailangan gumising ng maaga, mag-makeup, mag-commute, mabasa. Kailangan mo na nga lang mga mare ay gumising ka na lang, huwag ka na maligo, umupo ka na nga lang sa station mo, tsaka ka mag-calls, ganun. Chares. Alam nyo mga mare, marami nga nakakita sa amin ng mga call center na Diyos ko, papetiks-petiks lang, pakape-kape lang, Diyos ko, pagyayabang, ganun. Pero hindi talaga nila nakikita yung hirap namin. Bilang call center agent, na proud naman ako mga mare dahil eight years na ako sa industry na to. Eh, Diyos ko, stress talaga, yung physical health wala yan, yung mental health talaga yung masisira, ganun. Minsan nga mga mare, Diyos ko, dahil madalas kang pinagmumura ng mga customer mo sa line, eh, Diyos ko, maiiyak ka na lang talaga, magbe-break ka, ganun, para lang umiyak, tas balik calls na ulit. Tapos sasabihin lang nila, ay, nasa bahay ka lang naman, malaki yung sahod mo, ganito, pumapaldo ka. Ay, Diyos ko, Kenny ko, ikang mag-calls, Kenny. Minsan nga mga mare, napapaisip na nga rin akong huminto pero hindi ko talaga tinitigilan hanggat di nga ako pumapaldo para may mapatunayan ako sa mga basher ko. Chares. So yun na nga mga mare, mabalik nga pala tayo dito sa niluluto ko. Diyos ko, hindi ko na naturo sa inyo kung paano talaga siya niluluto. Kita nyo naman sa video mga mare kung paano ko nga siya ginawa. Madali lang naman yan. Diyos ko, kung gusto nyo gayahin, ulit-ulitin nyo lang yung video. At alam nyo ba mga mare, isa sa mga na-realize ko nga sa buhay, eh, Diyos ko, kahit may tatlo na akong anak, ay nakakain naman namin yung mga gusto namin. Tulad dati, Diyos ko, hindi namin makain yung mga gusto namin. Hindi naman kasi kami lumaki sa yaman mga mare, mahirap lang talaga kami. Kaya pati spaghetti dati, hindi namin natitikman kundi pa may handaan, may birthday, yan, ganun. Pero sa bahay, hindi talaga namin maluluto, pati yung manok. Para sa akin nga mga mare, ay blessing na to, yung naluluto mo yung spaghetti tsaka fried chicken ng walang birthday, naluluto mo siya pag nagki-crave ka lang, ganun. Kaya kung ikaw, naluluto mo yung mga gusto mo, Diyos ko, magpa-thank you Lord ka. Paka-O A, nakshoot ha?
At alam niyo ba mga mare kung bakit ako nagsisipag ng ganito gumagawa ng content, nagtatrabaho para sa mga anak ko, hindi lang para sa mga anak ko, kundi para sa pamilya ko, sa asawa ko, Diyos ko.
Na nagpapagod.
Pagod talaga sa abroad mga mare, kahit pasiman yan, ay Diyos ko, hindi naman ganun kalakihan yung sweldo, pero nagtsatsaga, nagpupuyat para sa atin. Kaya nga ganun na lang ako magpursige na mag-upload dito sa Facebook mga mare, para nga maka-inspire sa mga katulad ko nag-L D R na nakaka-relate, ganun.
Ten.
Hindi siya madali mga mare, mahirap siya, marami nakaka-relate dito, marami nagko-comment sa mga reels ko na mahirap talaga yung L D R, nakakawala ng tiwala, nakakasira, ganun.
Hindi siya
Pero syempre mga mare, kahit sobrang hirap nga na pagiging L D R, independent woman, eh Diyos ko, kailangan nga natin lumaban para sa pamilya natin.
Pero
Hindi naman kasi talaga biro yung pagpapalaki ng tatlong anak mga mare, lalo na kung si mister lang yung magtatrabaho at ako hindi nga tutulong, eh Diyos ko, mahirapan talaga kami. Kaya nga ito ako mga mare, kahit pagod, puyat, kailangan mag-edit, mag-isip ng content, ay Diyos ko, nakapagluto pa rin para may makain kami for today's video.
kaya After
After nga namin kumain mga mare, ito nga yung mga ginamit ko, ay Diyos ko, tambak na naman sa lababo. Pero hindi na talaga ako yung maghuhugas niya, nandito naman si mama para tumulong sa atin.
Ten.
Dahil si mama na nga yung gagawa niyan mga mare, ito nga at pumasok na ako agad sa kwarto. Diyos ko, gustong gusto ko na talaga magpahinga dahil pagod na pagod na yung utak tsaka katawan ko.
Oh.
Okay lang sana ako ma-burn out mga mare, mapagod, sumakit yung katawan, yung ulo, basta nandito nga si Marino. Pero kaso nga wala siya, anak baka. So yun na nga, hanggang dito na lang muna yung chika natin for today's video. Maraming salamat sa panonood.